nice. Hello guys, kumusta niyo yun sa mga kumusta uh, sa inyong lahat? It's Joby Miguel mo sa vlog signing on. Ay guys, may, may pipikapin tayo. 4.3 km para niya para niya to guys. Hindi nga lang kung magkano sa din bayad. Siguro 85 pesos. Okay guys, peace out. Update ko kayo mamaya pag nandoon tayo sa pickup. Pamingin oh, ko lang tama ba? Yung tape niya. Hindi na ah, ako picturean. Si kasi ikaw rin mo iba, si hindi na picturean hindi, niya, hindi. Meron talaga kasi ano. Yan, para ano, wacky. Teka <laughs> lang ko, wacky pala. Alamit ko. Thank you, ma'am. Oh, baka may pamrienda ka dyan, ma'am. ha? Wala nga ako eh. Wala. Ay, amin, eh. Ah, wala. Sayang naman, no? Thank you, thank you. Salamat, ma'am. Hi guys. Our time tayong booking? Ayan, ito Ayan. kita nyo Kita galing. natin guys. i mo muna natin. Ito, ito yung unang booking natin. Hi hey guys, this is John Miguel Mose Vlogs Signing on Hi hey guys, please like and share Subscribe you my YouTube channel guys Toto guys, uh, papuntang Moonwalk naman to. Multinational Hi okay guys, peace out Update ko mga pwede Sa Zerap location Bye uh, bye, peace out What? Hi hey guys, mayroon tayo First booking guys uh, Ako na ito na Multinational Ganoon na Drop off is 9.5 km guys Bwede sa 7.5 Okay, peace out اهلا ولدينا موبيل مغلق جدا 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 جدا

tayo number 94. 94 Pagkaraan ng 800 metro, kumaliwa sa Judea. gusto niyo magtanong, sa may number 94 po dito. 94. Multinational. Yung po. Salamat po. Incheck yung may-ari. Incheck. Salamat po. Booking. Ay, pwede naman ka nung nai. Yung number 94 po. Ay, salamat. Ah, thank you po. Meron ba dyan number no 94? Number 94? Meron ba dito? Saan? Dire-diretso ba? Lamat! Ha? Saan? Saan? Thank you ha! Lamat! 94, where are you?

Eh, pwede magtanong, te. Gano'n ba yung number 94? Ha? Huh? 94. 94. Ayun na, 94. Ah, doon. Yung may A? Oh. Ah, salamat, po. Naligaw na ako doon sa dulo. Naligaw pa. Ay, ito pala. Oh, God. God damn it. Nalang tayo, guys na natin Ayan o Kita nyo Ayan ang pick up na uh, Drop -off natin Ayan dito pala Ito pala siya Ayan guys Nakita natin ito, ito, yung drop up location natin Ayan guys Gabi Miguel Masablog vlog Ayan, Peace out Hello right, guys, this is Joby Miguel mo sa vlog Kasi ngayon, ganoon tayong 3.6 km guys Ang pickup natin sa lab Pickup natin kayo lalambog Okay guys, peace out Hello right, guys, this is Joby Miguel mo sa vlog Kasi ngayon, ay guys, meron tayong second booking kanina Meron na cancel, butin lang ang naawas Si mam binayaran tayo At Meron tayong third booking ngayon Punta pa yaki guys Punta tayo sa pick-up location guys Meron tayong 4.7 km guys Ang badan please Seventy-five. okay okay peace out guys oh guys Joby Miguel mo sa vlog uh, guys meron tayong pick up third pick up to guys Yung tayo nag pick sa kabila uh, so uh, si Miguel mo sa vlog signing on ay meron tayong guys ha ah. ito uh, booking pangatlong booking pumunta multinational guys okay si Miguel mo sa vlog signing on Peace out. Uh, tabihan na lang ang, ang tabihan ko lang ay sa pick-up eh, 71 pesos guys. Ang bayad sa atin. Ayan, dyan tayo. Dito sa kabila. Ayan. Ayan tayo. Bye okay. okay, guys. Bye bye. Peace out. Hello guys. This is Joby Miguel sa Vlog. Uh, signing on. Ay hey, guys, ano, na-deliver na -deliver natin yung uh, natin yung item natin kay ma'am. Okay na. Bali, doon siya nakatira si ma'am. Doon. Kaya yeah, yeah. Medyo naguluhan lang ako guys kasi nandun ako sa dulo. Tapos dito pumunta. Tapos dito pumunta ako dito. Ah, dito tayo ngayon. Okay guys. Maraming salamat sa panonood. Please like and share. Subscribe, and subscribe to my YouTube channel guys. This is Chubby Miguel masablog. Vlog. Peace out. Hi <laughs> hey, guys, this is Joby Miguel masablog. signing in. I guess meron tayong pang Fort Booking, 4.5 km guys. Pick up yung muna natin. parang yakit. Panapit sa Olivares guys. This is Joby Miguel mo Peace out. Hello guys, this is Joby Miguel Musang Vlog. na like, Guys, magpapashadot sa akin si ma'am. trabaho dito sa Gosilinahan. Ayan o. No? Sa so Opet. O. Oh. Hi po. Shoutout po. Hindi sa nga po pala. Shout out po pala sa pamilya ko ah saan? Sa Saan probinsya mo? Saan probinsya? Sa Alamios, Pangasinan po. Oh, Pangasinan, Pangalatok. Ah. Oh, po. Pero hindi po ako masyado ng Pangalatok. Ilocano lang. Ilocano lang. Sa asawa mo? Sa mga anak mo? Wala ko po. wala ka pa asawa? Dalaga ka pa? Ay, dalaga pa guys. So, alam nyo na. Ito lang sa may moonwalk lang to. Sa may opet. Ah, jopet. Jopet pala. Oh. Kung kailangan nyo magkaroon si ma'am ng ano, may jowa. Nagkaroon ka ba? Ay, marami na. marami na daw. Oh wag, wag nang muna daw strict daw parents niya eh <laughs> okay na bye bye wow mm -hmm. <laughs> wow wow hindi ako ng ano sticker sticker oh Para ano pa lagay ko sa tumbler ko yun okay. shoutout mo classmate mo shoutout mo shoutout mo classmate mo lahat ng kaklasik ko dito, bibigyan ko. <laughs> okay, go. Shout out mo sa mo. Shout out ko. Shout out mama mo. Ko. Sino pa? Ekle. Tapos? Pagkira. Uh. Sabi mo, I love you, mama. I love you, mama. okay. Dingin ka, o yan. Oh. Okay, peace out. Talaga, ba, ikaw? <laughs> love you, mama mo. I love you, mama. I love you, mama at Tsaka papa. papa. Oh. Kapatid mo. I love you, Morris at ate. Wow. Yan. <laughs> ano pangalan mo? Richard Richard Dicapornita Junior. Okay Maybe Richard Ano meron pa? Wala na Wala na Okay guys This is Jobby Miguel Musa Vlog Signing off Bye bye Peace out Ayan <laughs> Hello guys uh, This is Jobby Miguel Musa Vlog Signing off Hey uh, guys uh, Antanas yung mam na naligaw tayo kanina Nakahanap natin ng, uh, ng lugar ni mam ma Ayan Sawan ng Diyos nakita ko rin siguro hindi ko siguro guys tinawagan siguro tayo tigot tayo, tayo kanina ba ah nagabang tayo kay ma'am okay guys hantay natin si ma'am sakit na ang ko <laughs> ऊपर ऊपर बस तो देना बुता को दिन में न हो ये नालेगा पकड़ना हां Hey, Ma'am Juliet. Alam mo, alay eh. ala ka dito, Ma'am. Shout out ka muna. Nag-vlog ako eh. Oh, guys, sa si Madam nakita ko na. ko kay Ma'am. Ito, andito si Ma'am. Shout out ka, Ma'am. Sige na, si legit, legit talaga, Ma'am. Shout out ka. Oh, dali, legit ka. Uh, shout out mo si, ano, si Ma'am mo. Shout out ka kay Ma'am mo. Dali, shoutout na lang. Sige, shoutout mo lang. Shoutout sa mga kamag-anak ko, sa probinsya, ganun lang. O, shoutout mo yung classmate mo. Sige na. Sige na. Wala nga mawawala eh. Sige na, shoutout mo. oh Sabi mo, shoutout ka para mata matanggal man lang yung ano, pa ano. Dali, shoutout ka. Oh, guys, this is Jobin Miguel mo sa vlog. Uh, si ma'am magpapashoutout daw. Dali na, shoutout ka na. Dali na, shoutout ka na. Ah, ah Ikaw mo, so shout out. Yo kaya, shout out kaya. Nag-vlog ako. <laughs> <laughs> dino, dino. <laughs> oh guys, nahiya uh, sila eh. Shout out to her. Oh, nahiya uh, sila. Oh guys, this is Joby Miguel Masa Vlog. Signing out. Yeah, <laughs> yeah, kumana sa Neil Armstrong guys, Avenue tayong booking. Parañaque to Muntinlupa Muntinlupa to Parañaque guys. Okay, so nag-budget ni 783 pesos guys. Okay, update ko kayo, meron na kayo na mayroon na tayong labas na ticket book, guys. Bye, Bye, peace out. hello <laughs> <laughs> uh, ano guys. Naimtay yung first booking. Ito guys, MNL. Ah, uh, okay. ito guys. Kung titang Parañaque to Muntinlupa Muntinlupa to Parañaque guys. Ayun. Yeah na tayo mas mag pa kay Ma'am ng okay, Tracer kung pwede tayo mag-booking ng mag punta ron ito uh, na tayo dyan alam na tayo ng booking guys, okay, yes, this is John Miguel sa vlog tayo na, bye bye, isa Das war ein Befehl! Der Angriff Steyers hello guys, this is Jobby Miguel mo sa vlog uh, Signing on And hey guys, magpapashout si Sir, sir Rene Ipapakita ba mukha mo? Ano? Okay naman, oh. shoutout si Sir uh, Hello, <laughs> shoutout po <laughs> Sa kamag-anak nyo po

ay, shout out sa mama ko. Yung Panta Quezon. Yun. Mga, pan, mga ka kaibigan mo saan. Mga kaibigan, mga kamag ah, mamaya ka saan eh. Okay guys, this job is Joby Miguel mo sa vlog. Sign on. Bye bye. Peace out. May dalawang tayo. Kaya, kailangan natin i-rush to. <laughs> bye bye. Second <laughs> drop po. Ito. Uh, uh, napigap na natin yung documents. Tunga tayo kay mom. Ano na tayo. Okay guys, uh, punta tayo sa ano, second second booking. Papuntang pa, ano, punting lupa pero daan natin, dang hari. Okay guys, dang hari daan natin.

Hi hey guys, punta Okay, this job yung Miguel mo sa vlog Signing on Buhay lalamog Rider Thank you for watching guys Please like and share, subscribe my YouTube channel Peace out <laughs> Hello guys, this job yung Miguel mo sa vlog Signing on Hi hey guys, ano, meron tayong uh, Booking 10km guys Sa may bakuor. Pakor tayo guys Ngayon tayo doon ng booking Tayo Oke, okay. Okay, guys, kayo <laughs> <laughs> Hey guys. Hello guys, this is Joby Miguel Musa Vlog, uh, signing on. Ay guys, magpapashat si Sir sa atin sa customer nila alam mo. Ito lang mo si Three Kings. Ka, Three Kings. Ayan guys. Ay, hindi masyadong makita. Ayan guys, ka kaya kain dito sa Pares. Me, ay, ay, allow me ba? Sorry naman. Allow me pala. <laughs> ayun ma'am, baka gusto nyo pa-shout out ma'am. Ah, ayun ni madam. Medyo may pala sila. <laughs> ay na, sa anong lugar to sir? San Dionisio ba? San Punta ay dito guys. Mas wala wala pa pang akong sticker. Ay guys, Jobby Miguel mo sa vlog uh, signing on. Ay guys, pa-update ko na kayo mga pagdating sa drop off location. Bye right. Peace out. <gasps> ay. Mundo tayo sa gas. Okay Ay guys, meron na tayo pick up kay Sir Lumi Lumi daw to. Ay right, guys. Bye bye. Right. Peace out. Uh, hello guys, this is Joby Miguel Mus Vlog uh, signing out. Ay guys, magpapa-shoutout sila ma'am. Hi ma'am, happy birthday. Hello. <laughs> ganon din po. Ah, uh, ganon <laughs> din daw. Happy birthday. Sige, sige sir. Mga classmates nyo, <laughs> mga high school or elementary. Ah, oh, shoutout po ma'am. Shoutout po, sir. Shoutout po, sir. nago vlog po ako. Hello po. Kamag-anak yung buses, sa probinsya po. <laughs> oh, mga may yayi sila eh. Sir Mark. Ha? Ah? Sir Mark. Baka may pretext daw. <laughs> may previous. Nay, shout out po kay Nay. Jobin Miguel Ayun na. Ay okay, guys, ah, medyo may yayi sila dito. Ay okay, guys, uh, ah, si Javi Miguel Musa Vlog uh, signing on ay uh, guys uh, update ko lang ang manood sa traffic location bye bye peace out <laughs> Hello guys, this is Jumpy yung Miguel Busa Vlog uh, Signing on, ay uh, guys, magpapashoutout dito mga kababayan natin sa Paranaque Sir Shoutout, Bollywood Two joints Two joints Sir Pututs Pututs Oh sir, panay, shoutout tayo sa Ano <laughs> po, mga kamag anak niya sa probinsya? Wala po eh. Wala. Dito lang daw. Hey ah, sir, shout out, sir. <laughs> okay guys, masaya dito. Uh, this is Javi Miguel mo sa vlog. Signing out. Ay ah, guys, update ko lang kayo maya dun. Babalik ako dito um. Later. Uh, two thousand years later. Guys, this is we're going to be able to Guys, we're going to Okay, an now is 10:30 p.m. Okay, please like and share if you can guys Thank you very much. Thank you, thank you, guys. Makasiyin you, makapagpa likes. Thanks. Thank you, guys. guys. Peace out. Day three, day two. One hour later.